Naranasan mo na ba ang bawal na pag-ibig? Yung tipong kapag nabisto, tapos ang maliligayang araw mo. Pwedeng naman di, pero bawal ang magselos. Lalo na kung nandyan ang original. Ang ipinagbabawal na pag-ibig, na kung saan maraming nagpapalupig. Hindi ako tanga para subukan. Pero namalayan ko na lang, nagugustuhan ko na ang halimuyak. Sumasabay na sa ritmo, nadadala sa kakaibang sensasyon. Gusto ko na nito. Wala nang pakialam sa sasabihin nila. Kung dito ko mararamdaman ang tunay na saya. Makikipagkita sa dilim, sa tagong lugar, magpapalambing. At hahayaan ang mga kamay na maglakbay. Magpakalulunod hanggang sa parehong bumigay. Gusto kita. At kung ito lang ang paraan para maangkin ka, isusugal ko na. Saka na lang iisipin ang mga mangyayari at hahayaan ang sarili. Ang mahalaga ay akin ka. Kahit na patago, kahit na malayo, kahit na bawal. Pero pakakawalan kita kapag nariyan na siya. At masusing maghihintay hanggang sa muling may pagkakataon na. Matali man sa ganitong senaryo, patuloy na pipiliin ko. Hanggat gusto mo, patuloy tayong makikipaglaro sa tadhana. Magkikita ng patago. Hindi ako susuko. Dahil ikaw lang ang nagparamdam na sa malupit na mundong ginagalawan, may halaga ang isang tulad ko. Hindi ako pangkaraniwan kapag kasama ka. Sa'yo nararamdaman ang kakaibang saya. Nakahuhumaling. Nakaadik. Hinahanap-hanap bawat minuto. Matalino akong tao, pero magpapakatanga para sa'yo. Maglalaro tayo ng apoy. Hindi na baling mapaso. Basta ikaw ang kasama. Kaya kahit bawal na pag-ibig pa yan, papatusin ko na.